Grabe, nagkakagulo na daw sa Ombudsman kasi ito daw yung Plan C ng mga anti-Duterte ang mapakulong si VP Sara before 2027. Kaya gusto talaga nilang maging ombudsman si Boying Remulla. Eto guys, panoorin natin yung press conference ni Imee Marcos. Grabe.
Makapagbigay lang ng konting salita. At gusto ko nang sabihin, napakasimple ng mga pangyayari dyan, nagkakagulo sa Ombudsman dahil hindi sila nagtagumpay sa PI, mga PI nila.
People's Initiative.
Hindi rin sila umubra sa impeachment, kaya narito na tayo ngayon. Ipipilit nila na si Boying maging ombudsman para ipakulong si VP Inday Sara bago mag-2027 at hindi lang si Inday Sara, kundi lahat ng mga Duterte, kaalyado ng mga Duterte, baka pati ako. Yan ay sa gitna ng paghihirap ng mga Pilipinong binabaha ng tubig, ng korupsyon at ng kawalang aksyon. Tinutukan ko ang Plan A nila na People's Initiative Chacha. Binuking ko ang Plan B, yung impeachment, para mawala sa landas nila si VP Sara sa 2028. Ngayon, nasa Plan C na po tayo, sa Ombudsman naman. Noon pa'y nakita ko na, kaya ako nagsampa ng kaso nung May 2, nandun ako sa Ombudsman. Kung hindi kayo titigil sa pamumulitika, mag-asaran tayo. Hindi ko rin kayo tatantanan.
Buti na lang talaga nandiyan si Imee Marcos.
Para kayong mga kabayong na katapalodo sa 2028, 2026 pa lang ngayon. Napapabayaan nyo ang bayan sa kakaisip ng ambisyon at paraan paano nyo buburahin ang mga nakaharang sa mga maiitim ninyong plano.
True. Correct.
Nasa 2028 na kayo. 2026 pa lang.
Tama.
Paano makakaligtas at mabubuhay ang Pilipino 2026, 2027? Paano makakaraos? Hindi sila tulad ng mga buhaya na kaya sa lupa at lumalangoy sa baha, walang pakialam. Ngayon, ang OMB, bantayog ng katwiran para sa mga lingkod bayan. Pati ba naman yan, gusto ninyong baluktutin?
'Di ba?
Habang nagsusumikap ang lahat ng tapat, habang ang lahat ng Pilipino ay galit dahil gustong makakita ng tuwid, habang pilit naming nire-reband na tuwid ang sistema, eto kayo at pilit niyong kinukulot, binabaluktot, ginugulo. Ang OMB ay opisina Hindi parlor. Tigilan nyo yan. Ang mensahe ko naman kay bagong Deputy OIC Ombudsman Vargas ay simple lamang. Kung nayayanig ka na sa pressure, isabuhay mo na lang ang sikat ng kanta ni April Boy Regino. Kapag nariyan na ang suhol, itaas mo ang iyong dalawang kamay ng ganito at sabihin, hindi ko kayang tanggapin.
Di ko kayang tanggapin.
Wala lang. Naloloka na ako. <laughs>
<chuckles>
Yes po.
Binanggit ninyo na plano nila na kaya ilagay Secretary Boying Remulla sa Ombudsman para ipakulong si VP Sara at mga kaalyado niya. Ano yun, suspicion o may nakuha kayo na mabigat na information na pinagbasihan niyo?
Yes, marami po tayong information na talagang dito patungo ang paghalal ng isang ombudsman na kaibigan natin dati pero hindi naman natin mapagkakaila, ang labo-labo naman ng ganon. Kaya tututulan ko po at magtiisan po tayo, hindi natin kakayanin yan at hindi dapat mangyari yan dahil klaro naman, hindi dapat politiko, ano, klaro yung conflict of interest, hindi naman na maitatakwil na may kaso.
Correct.
So two sets of cases against Secretary Boying Remulla are presently pending before the Ombudsman. Kung paano siya magkakaroon ng clearance from the Ombudsman, pipilitin talaga, pinaltan na yung Deputy OIC na dati nariyan, si Deputy OIC Castillo, malamang ayaw mag-cooperate, kaya kung ano-anong paninira nakikita natin sa online.
Grabe, oh.
Meron administrative case for grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. May ikalawa pa, may criminal cases, usurpation of judicial functions under the Revised Penal Code, another criminal case for arbitrary detention of PRRD. Ayan, so nag-file ako nung nakaraan 27 August ng position paper ad cautelam kasi marami pang pending, marami pang iniintay. Higit sa lahat, eh, hindi pa nare-resolve yung time to file the position paper. Iintay rin kami, yung mga respondent. Panay ang extension of time to file, eh wala pa, hindi pa pinipila. Tapos yung counter affidavit pa. And then Marbil, si General Marbil, may motion to withdraw pa his rejoinder affidavit. So ang dami pang nakatenga. Dapat talaga, pasok na yan sa preliminary investigation. Di naman nila pwedeng i-dismiss kasi umandar na yung kaso eh. Meron pa akong motion for clarificatory hearing. Meron pa akong motion for supplemental position paper. Kaya, ayun, nung nag-file ako nung 27 August, yung sumunod na araw, wala, tinanggal na si OIC Ombudsman Flor Punsalan Castillo, bigla-bigla ang pinasok yung Deputy Ombudsman sa Visayas, si Dante Vargas naman. Eh, ang dai-daing naririnig, ang daming haka-haka, ang daming pinapakita na sinisiraan na nga si OIC Ombudsman Castillo na dati-rati wala naman tayong naririnig tungkol dyan. Eh kung ano-anong district engineer flood control, eh talaga naman nasa uso bigla. Ang totoo, ang balita, ang pagkakilala kay Justice Punsalan Castillo, eh hindi daw yan napapagsabihan kasi very independent-minded at very legalista. Kaya hindi talaga nauuto, hindi talaga nasusuhulan.
Hmm.
Eh yun na nga. Tapos may issue pa na yung bagong OIC Ombudsman Vargas, ang asawa daw, eh kaklase daw ni Secretary Boying sa UP Law. Therefore, there's extremely heavy pressure to dismiss the case against Boying. At eto nga, na itong kaso ay madidismiss ngayong linggo. Bakit i-dismiss yan? Yan ang tanong ko. At ang balita, immediately executory ang ilalabas.
Grabe.
It's also alleged that even though the time for filing of the motion for reconsideration has not lapsed, the OIC will nonetheless issue an ombudsman clearance para tuloy-tuloy ang pag-appoint kay Boying.
Grabe. Na.
It's very bothersome if the cases will be dismissed days after the position papers were filed.
Grabe.
Kulang pa yung response galing sa mga respondent. Marami pang pending incident. I-dismiss. Eh, ang dami pang nakatenga. Hindi ba nakakaduda yan? There is a very ominous reason, clearly, for Secretary Boying to become the next ombudsman. It's the new face in the effort to get rid of VP Sara before 2028. And since the PI failed, the impeachment failed, therefore the third attempt is lawfare at its very worst. Imprison Inday Sara, all the Duterte allies, including myself, perhaps to be harassed by cases with the new ombudsman. Plunder will be the name of the game, no bail, and imprisonment until 2028. I will be very, very surprised kung aabot si VP Sara na malaya kapag naupo itong uri ng ombudsman. Kaya ako
Grabe 'no? Grabe talaga, guys. Guys, let's pray. Grabe, nakakasuklam na talaga yung mga pangyayari ngayon.
Ano na ba? Grabe, pero I know, I trust in God. Hindi to papayagan ng Diyos, guys. Palagi ko yang dinideclare sa mga prayers ko na hindi talaga. Kasi God is justice. Talaga guys, let's pray. Only God can touch the heart of Justice Vargas. Siya lang talaga yung OIC Ombudsman. Kasi siya talaga yung pinipressure na kailangan talaga i-dismiss na yung mga kaso para okay na maging ombudsman si Remulla. Kaya guys, naku, kung narinig at nakita mo tong video na to, please pray. Pray for God to intervene na talagang i-touch niya yung heart ni Vargas at talagang hindi niya i-dismiss kahit anong mangyari, kahit nabayaran siya, kahit gaano kalaki, huwag niya ipagpalit, no, yung reputasyon niya bilang isang justice. Kaya guys, nako, let's pray talaga.